Bilang seasoned composer at matagal na sa industriya, ano nga ba ang payo ni Vehnee Saturno sa mga singers para magtagal sa industriya? Roll V T R.
Kaya naman tumatagal yung ang isang singer kailangan talaga decided at saka dedicated.
Ng isang singer po.
Kumbaga, you are committing yourself as in, gagawin ko to, bigyan ko ng timetable sa sarili ko, bigyan ko ng five years, or gaano kahaba yung kaya kong ibigay, and then, maging positive or negative man yung outcome, at least, sinubukan mo na kumbaga lahat ng pwede mong gawin.
Hmm, five years.
And then, of course, ang training naman, continuous training, hindi po sumikat ka na, tapos na.
Tuloy-tuloy.
Even the foreign artists, regularly, they have the, they have the training uh, group or uh, solo, meron silang training. Kaya hindi lang natin pabayaan na mag-deteriorate yung boses mo pag nakapasok ka doon sa, alam na, and then you're accepted by the music industry. So, the more training you are doing, the more it will help you.
Yes, Kuya Romel!
Yes! Si Shane ang bagong recording artist ng Vehnee Saturno Music. Paano naman sila nagkatagpo ng mahusay na kompositor at paano nagsimula ang naging single niya na My Boy? Panoorin po natin ang V T R.
Everything started when I joined J D L Performing School of Performing Arts back in Canada. And then ever since, I've been really close with the founder, Josie De Leon. And um, actually, in twenty twenty-two, yata, she recommended me to Sir Vehnee, and I'm really, really happy about that. Then I have two original songs, A Little Dream and My Day Will Be Okay, but it didn't properly. Okay, I would say My Boy is different because I did everything My Boy, the lahat yung music video, performance video, lyric video dito sa Pinas. And then, um, those two original songs sa Canada po. No proper recording, no proper promotion, music video, lyric video, lahat.
Yes!
Yes, sixteen years old lang si Shane Base sa Canada, 'di ba? So napauwi siya dito sa Pilipinas para mag-record. At doon, mayroong humahawak sa kanya yung J D L, ah. Kung ako nag J B L ba o J D L?
J B L.
Kasi yung, ah, isang production doon na nagkataon kilala ang mag-asawang Vehnee Saturno at saka si Ladin.
Ah, Miss Ladin.
So, nirefer siya dito kay Vehnee Saturno.
Miss Ladin. At saka, in fairness ha, alam niya kung paano ikot si Miss Ladin.
Mm.
Alam niya yung timbre ng boses, di ba? Para magiging iba sa ibang singers, di ba?
Mm-mm.
Ang maganda dito, in fairness, ang ganda ng boses ng bata, kaya alam natin na talagang sisikat. Pero sabi nga ni Direk, ni Sir Vehnee, dapat yung patience nandun. Kasi hindi naman talaga na
Dapat talaga.
Yun ang payo niya, oo.
bigla ng pagsikat eh, di ba, ng isang singer, di ba?
Oo, oo. Correct.
So siya, ay kaya naman niya maghintay.
Kasi yung iba, dalaw-dalawang taon ba yan? Walang mayayari sa career ko, sabi niya.
Oo, may ganon.
Naiinip na agad.
Naiinip,
Kahit mga
Oo.
piniperya.
artista, ganun din eh, di ba?
Oo.
Patience is Vir- virtue.
Virtue, oo. Na maging positive lang yung ano mo, siyempre
Oo, totoo.
Outlooks, ah.
outlook mo sa buhay.
Ah.
Dahil yung iba parang ano, ang daling mainip. 'Di ba yung iba naghihintay, ano ba yung mga artista natin yan, bakit sila Alden Richards naka 'di
Mm.
Oh, ang bilis.
ba, um, ah, Jennylyn Mercado, yung mga singers natin, Marian, galing sila sa ibaba
Marian Marian Rivera ang tagal.
Oo.
Si Marian ang tagal bago sumikat,
talaga.
Alam mo,
ah.
Correct,
Mm.
nakilala natin si ano, through ano, kay Popoy.
oo.
Hmm,
Years.
Eh, wala pa si talaga, di ba, nung nagkaroling tayo,
wala pa.
Oo, minsan nga sampung taon pa,
naalala niyo yon? Eh, si
Mm.
'di ba?
Bea Alonzo po, nagsimula as extra. Look at her now.
Oo.
Isa na siyang Bea Alonzo, sikat na sikat.
Hmm. Correct.
So, maghintay lamang, maghintay ka lamang si Shane.
Talagang mm. Oo.
Pero ang ganda ng kanta niya, My Boy, ah, about yung na-inlove ka, di ba?
My boy lollipop, ganun ba?
At dito daw ano, parang it's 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 much easier daw na dito siya ang nag-record kasi mahirap daw sa Canada.
Hindi. Oh. Mahirap talaga, mahirap
Yung ginawa niyang M
Oo.
maka-penetrate dun.
T V, oo.
Pero ang gusto mo ah, ang gusto mo ah, ang gusto pala niya ni Shane, di ba, ang gusto niya kung sakali man na si Don, Donny Pangilinan,
Hmm. Oh.
Pangilinan.
bongga si Shane ah, kung
Mm.
Oo.
gagawa ulit siya ng music video, another, so Donny Pangilinan. Sabi nga ni Sir Benny, kung why not, kung makukuha nila si
Why not? Coconut.
At saka ang gusto niya
Benny, di ba?
Donny.
maka-collab sa concert kung may gagawin siya ay ang BINI, 'di ba?
Ay, ang salamin, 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 no?
Bini, Regine
Bini.
Oo.
Velasquez, Sarah G, yan yung mga idols niya.
Kasi kabataan niya, kaya Bini talagang gusto niya, no?
Correct.
Okey,
Tama.
Bini.
yes.
Yes.
Siyempre yung babagay naman sa ano
Ah.
Sa edad.
niya, 'di ba?
So, congrats Shane and Sir Vehnee Saturno.
Oo.
And Lad Miss Ladine Roxas.
And Miss Ladine, hello.
Yaps.
Napakahusay na singer ni Miss Ladine.